Ayan pala guys, umaga pa lang nandyan na kami sa Green Ribbon.
Oh, bake shop.
Nag-aantay kami ni Dean. So ayan, from duty pa kami niyan ng galing nights. So talagang wala ang pagod nung nakita namin tong Green Ribbon na to. So ayan, waiting kami. So ayun yung bag ko oh.
Ang dami nilang ano.
At ayun si Dean, nag-aantay. Antok na yarn.
Kesa bumili ka ng bumili sa supermarket.
So syempre, tiyaga-tiyaga lang. Ayan, bukas na finally. Eto na, nandito na kami sa loob. Sobrang na-excite kaming dalawa na Dean kasi ang daming Pinoy goods na nakita kami dito. Kaso, syempre, malaki rin ang diferensya.
Ha?
Doble yata ang presyo pero sulit naman.
Oo.
So ayan, meron nga pala ditong Skyflakes, Rebisco.
Naku, ayoko naman ng mga chichirya.
Yan, mga galing sa Pilipinas yan. So pagpunta mo naman dito, ayan, maraming mga chips.
Be, may Cropek, oh. Kaso seven.
Marami kang pamimilian.
Golden banana chips.
Pwede na rin, sulit na rin. Ayan, may clover yung favorite ko.
May clover.
Pagdating mo naman dito sa kabila, yan sa taas, mga beauty products. Dito naman, syempre, bigas.
Magkano na yan?
Ito, yun yung mga namnam, magic sarap.
Ano?
So ayan, dito naman kami sa resto nila.
Libre naman yata ang tubig eh.
So ayan, antay kami.
<laughs>
Ayan si Dean, gusto gutom na gutom na yan. Order kaming dalawa. Combo nga pala in order namin dyan, hipon. Shoutout nga pala doon kay ma'am, ang bait niya talaga.
Yeah.
Sobra, ang dami nilang mag-serve sa amin. So ito na nga guys yung kinain namin. So finally, hindi ako na-allergy kasi ininuman ko na siya kaagad.
Dami pala.
Sobrang dami ng servings nila guys. Sulit.
Dami pala. <laughs>
So ayan guys, hapon na kami na umuwi ni Dean. Siyempre. Ayan, so hindi naman kami na traffic. Ayan, mura nga pala ang gasolina dito guys. So ayan, sa kabusugan, pauwi na rin kami finally. So ayan guys, pauwi na kami. So ayan na makikita niyo, bulubundukin talaga. So abangan niyo na lang po uli kami sa next vlog namin ni Dean. Ayan. Maraming salamat nga po sa mga nanonood at sa mga hindi nanonood. Manood na rin kayo para ma-enjoy kayo. Guys, hindi pa nga, hindi nga pala kami sponsor ng Green Ribbon ha. O Green Ribbon, baka naman. Huwag mahiyang kunin kami ni Dean. Nandito lang. See ya. Okay, see you in my next vlog. Bye-bye. Masalam. See ya.